Mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti po yung kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Ang isi-share ko po sa inyo ay napaka-importante po ito kung ang iyong kalaban po o yung kagalit po ay sobra-sobra na po yung ginagawa. Pwede nyo po itong gawin sa kanya. Kung di nyo na po kaya po yung masikmura po ginagawa sa inyo. Nasa inyo na yun po kung gagamitin nyo po. Itong ipapamahagi ko po sa inyo ay hindi po tatalab po sa taong hindi nyo po kaaway at wala pong ginagawa sa inyo na taong mabubuti, hindi po tatalab po ito. Ang tinatalaban lamang po nito ay masasamang tao po. Kaya dapat po ay mag-focus po sa iyong ginagawa, sarili, at tiwala po sa ginagawa sa araw-araw. Para kumasi po yung orasyon na aking ipapakalob po sa inyo. Napaka-importante po ito na pangtigal po upang himatayin ang iyong kagalit po. Gagamitin nyo lamang po ito kung halimbawa po ay hindi nyo na po masikmura po ang ginagawa. Kung naawa naman po kayo, kung ginawa nyo po ng nahimatay po yung tao na nakatulog po o natumba sa kinaroroonan niya po. Ang proseso po nito, pag halimbawa po natumba, kung gusto nyo pong halimbawa po ginawa nyo po ng tapikin nyo lamang po para bumalik po yung kanyang ulirat po. Huwag nyo lamang po subukan pong paglaruan po kasi may balik po sa inyo to. Ang paggagamitan lamang po nito ay yung taong masama na hindi nyo na po kayang sinisikmura po yung ginagawa sa inyo na minumura kayo at sinasaktan. Nasa inyo na yan kung gagamitin nyo po ito. Sa mga naniniwala po, maraming salamat po sa inyo. Sana po ay mag-subscribe, like, i-share po kayo dito sa ginawa kong mainit na channel po, Hiwaga ng Pangasinan po. Tigal po upang himatayin ang iyong kagalit po. Narito po ang orasyon po. Obriguit, Marukam, Maxiatus, Siratus, Hisuhumo, Atanatus. Puh! Usalin po ng tatlong beses po sa isipan. At ang paggawa po nito ay titigan nyo lamang po sa pagitan ng kanyang mata at usalin nyo po sa isipan po at sigurado makukuha po yung pinatutungkulan po. Hihimatayin po. Basta sa puso't isipan nyo lang ang pagpagawa po. May mataimtim na pag-uusal po at tiwala po sa sarili na inyong ginagawa po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po maunawaan po ninyo. Narito po ang orasyon po.
Maraming salamat po sa inyo lahat.